Meron naman daw ginagawang gobyerno. May assistance sa mga farmers.
<laughs>
Oo. At hinahanapan ng paraan na bumaba ang presyo ng mga pangunahing bilihin.
Oo. Okay.
Ano po inyong <laughs> reaksyon?
Alam niyo, Sir Aljo, ganito yan eh.
Opo.
Pwede naman sabihin na maraming programa yung DA. At totoo naman yan, maraming programang DA. Pero yung tanong kasi, gaano kalaki yung problema? At yung binibigay na solusyon ba ay kasing laki ng laki ng problema? Ngayon, kung kulang budget binibigay, kahit na gaano kadaming programang ilagay mo, kung wala namang gasolina yung mga programa, hindi siya tatakbo.
Oo.
So sa amin, hindi kakulangan ng programa yung problema eh.
Oo.
Kakulangan ng rekurso para sa programa yung problema. At nakita naman yung taon-taon sa budget, mapapansin, mapatak ng 2, 3, 4% lamang ng pambansang budget na binibigay sa agrikultura eh. Kasi sa amin, hindi talaga sapat yun para sabihin na may enough na programa yung DA. Ganoon din sa sa pinang produktong petrolyo.
Mm.
Kaya naman tayo napaka-dependent sa imported na langis na krudo. Kasi wala tayong sariling langis.
Mm.
Yung tanong, bakit hindi binabawasan ang ating dependence sa imported na langis, di ba?
Mm.
Ba't hindi palakasin yung renewable energy natin para hindi na kailangan ng oil-fired power plants? Para hindi paramihin yung electric vehicles, pati jeepney. Bigyan ng subsidio yung mga jeepney driver para makapagpalit, di ba, ng sasakyan para electric vehicle ginagamit nila. Pero kung wala yung medyo mapagpasang galaw mula sa gobyerno, talagang mangyayari at nangyari yung mga problema kasi nanatili yung vulnerability natin.